Tatawagin ko na.
Oh, 1 foot yan.
Ito ba yung mesa?
Siguruhin mo. Ang layo nga niyan eh. Oh.
Nasa 3 yan.
Natutuwa ako, may mga baso na. <laughs> Hindi na sila mabubulunan ng mga para-paraan. May straw. Wala na magaganap na hawakan.
May straw. Hiwalay yung straw.
Oo.
Oh, okay.
Tama.
1 foot yan. 1 foot yung table.
Pero Tito, Vic, Joey, Marvin,
Ah.
Lola.
mukhang napakaliit ng mesa.
Tama.
Kinakabahan ako.
Hindi, ang laki na eh.
One.
Uwi na lang kaya kami.
Malaki na yan.
Ate, tama na yan. Maluwag-luwag na nga, oh.
Malaki yan.
Oh, 1 foot yan.
Pwede na nga sila maglaro ng basketball dyan sa luwag niyan.
Yaya, halika na dito. Nininervyos ako. Ang liit talaga, ang liit talaga.
Malaki kaya.
Hindi.
Ate, maluwag na yan. Malapad yan. Tama na yan.
Parang gusto ka nang umuwi.
Ano ka ba naman?
Oy.
Yaya, halika na, halika na.
Uy! Teka muna.
Eh,
Teka muna. Hindi, ayos na ngayon yan eh.
al.
Haharanahin ka nga namin eh.
Oh, may harana, may harana.
O, haranahin ka nga namin eh.
Oo nga, yung isang request mo.
Di ba yun ang hiling mo? Oo, eh bakit
Oo nga.
Ba't ka naman naalis eh?
uuwi ka na?
Kakantahan ka pa namin, Lola.
Oo.
Oh.
Oo nga pala.
Sa paking ko to.
Ba?
Wag, bisita natin yan.
Wag.
Marvic.
Bisita.
Upo ka na muna.
Marvic, kapatid ko yan.
Wag. Wag niyo kasi kinukulit si Marvic.
Yaya na, upo ka. Oh.
Huwag niyo ano eh.
Na ano niyo eh, ha?
Lola, kakantahan ka na.
Lola, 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 Lola. Huwag mo nang intindihin yan.
Sige, sige. O, doon ka daw.
Halika na.
Dito ka muna, dito ka muna. Dito ka muna, ha?
Yan, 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 yan.
Okay.
Paupuin mo, Marvic.
Maupo kayo, Lola. Lola. Lola.
Tinidora.
Salbahe si Tinidora.
Ate, inaayos ko nga.
Nagjo-joke. Opo.
Yan. Di ba request mo, gusto mo kantahan ka ng TVJ?
Okay.
Oo.
Oh. Oh, eto na.
Sandali.
Pagbibigyan namin ng request. Oh, ano hinahanap mo?
Yaya! Huwag niyo nga ilayo sa akin si Yaya.
Eto, ito, ito, ito. Nasa likod, nasa likod.
Ah.
Ayan lang. Oh.
O yan, nasa likod mo para sigurado.
Kala ko ba getting to know you?
Okay.
Eh kasi yung mesa.
Asan yung ano ko? Akin
Ang liit.
Huwag mo na intindihin
kita mo.
Ayos na yan.
yun. Huwag mo na intindihin yun, Lola. Malayo yan.
Tawagin nga yung kumanta kanina. Put yun eh, di ba?
Oh.
Oh, 1 foot. <laughs> Gusto mo yun? Ang pangalan nun?
Joey, baka hindi na kami kumain, uuwi na kami.
Oh, ito na.